Dito sa Hong Kong mga mi, nakakaloka, thirty seconds lang talaga yung ano ng stoplight nila. <laughs> Di ka talaga pwede dito pabagal-bagal sa Hong Kong kasi nako, yung stoplight nila dito hindi tulad dun sa atin na parang tigilang minuto. Dito, seconds lang, parang wala pang one minute. Tapos na yung green light. Ah, minsan, <laughs> maabutan ka ng ano, ng, ng red na sa gitna ka. Ah, talaga naman. Kaya dito sa Hong Kong talaga ang bibilis ng kilos ng mga tao, ang bilis maglakad. Ngayon ang Liksang mga mi kasi uh, mag-inquire ako ng boarding house kung meron akong mapagtanungan kung meron bang mura dito mga boarding house dahil yung kaibigan ko nagpapahanap siya ng boarding house na ba mapagstayhan niya. Ay, Diyos ko, hindi ko naman kasi masyadong kabisado yung mga ganun dito. So let's see kung meron akong makikitang murang boarding house para sa kanya. Dahil mahal yata mag boarding house dito. Pupunta ako ngayon ng Liksang. Makapagtanong doon kung may mga boarding house ba na mura. Kahit mga pang ilang araw lang para doon sa kaibigan ko. Teka, tawid muna tayo. Bilisan habang green pa ang light dahil eh, thirty seconds lang dito halos. O ayan, mag-stop na yan. Tututot na yan. O, sabi na. <laughs> Kaya bibilisan mo talaga kilos mo dito para di ka masagasaan. <laughs> Bagal-bagal ka, ikaw pa magbabayad ng ano, multa. Dito ko sa may City Walk ko. May City Walk. Lalagpasan ko yan, dadaanan ko yan, papunta ako ng Liksang. Galing ako ng Tsuen Wan West, tapos nilalakad ko lang papunta ng Tsuen Wan Station. Nadadaanan ko yung Nina Mall one, Nina Mall two, City Walk one and two, O P Mall one, O P Mall two, tapos yung Oak, yung Oak Road, yung Oak Supermarket. Ang ano lang kasi, ang lapit lang naman kasi hindi kailangan lakarin. Tsaka kapag naglalakad naman dito mga mi, alam nyo, safety kasi kung pu- pwede ka namang doon sa taas, dito doon ka sa taas mag, ah, lakad, may, may ano pa, may cover pa, hindi ka mainitan. Kung ayaw mo mainitan, ayaw mo maalikabukan, mag-ano ka sa tulay. Tapos, kung gusto mo naman talagang baybayin yung mga palengke-palengke, dito ka sa may ano, kalsada lang. Ayan, marami kang makikita dito.
Marami ka dito makikita na pwede mo pasyalan. Ako naman, dito talaga ako dadaan sa may tulay para hindi masyadong ano ba, hindi masyadong delikado. I mean, hindi masyadong crowded. Actually, hindi naman talaga crowded. Mas safe lang talaga kapag sa taas ka, kapag dito ka sa mga tulay dadaan. Lahat ng tulay dito connected sa mga mall, lahat, ay hindi naman lahat, pero mostly talagang merong, merong way para makapunta ka dun sa mall kung saan ka pupunta. Naka, ano na, connected na yung mga tulay. O, ayan. Pasanga-sanga yan. Nagsasanga-sanga sila dito. Anywhere ka pumunta, di ka mawawala dahil may mga sign-sign, di naman sila. Di ka talaga mawawala. Pero kung hindi ka masyadong <laughs> magaling sa mga pagbabasa ng sign, pwede kang magtanong sa mga makakasalamuha mo, makakasalubong mo na mga Pinay. Marami naman dito mapagtanungan. Huwag ka lang mahiya. Huwag mahiya pagka kayo'y baguhan dito kasi ako nung baguhan din ako. Iniyakan ko talaga to dito dahil hindi ko talaga alam kung paano bumalik that time na ako'y nawala. Ah, kalorke. Ayun talaga sa umpisa talaga <laughs> magmumukha kang tanga. Hindi mo, madadanasan mo talaga yung mga iyak-iyak factor dito sa lugar kung hindi ka sanay. Ay, naku! Sarado ang kanilang elevator. Hindi siya ano. Ala, so kailangan kong kailangan kong tumawid doon. And out of service ang kanilang elevator dito. Dapat pala doon sa kabila ng elevator ako, umakyat na ako. Pero hayaan mo na, dito na lang maglalakad na lang ako. Eh. <laughs> Okay lang yan. Hindi nyo makikita dito talaga na sobrang traffic at, um, yung pollution. Wala masyado dito mga mi talaga. Ano?
Oh, magsuroy-suroy na pud ta. Bahala wa tay kwarta. <laughs> Ay, kabugnaw uy. Ah, sanaw kaayo ang adlaw pero perting bugnawa. Hello mga kakons, kamusta? Day off ko na naman today. Today is Saturday. Nag-swap ako ng day off. Supposed to be tomorrow ang day off ko. Pero may mga lakad kasi sila amo na mga gagawin. Wala naman akong, syempre wala akong lutuan sa bahay, wala akong gagawin, wala akong aalagaan. Kasi kasama nila yung bata. So, kailangan ko rin mag-day off. Supposed to be tomorrow yung day off ko. Pero wala namang problema sa akin mga mi, yung mga yung araw ng day off ko. Basta makalabas konti, makalanghap ng sariwang hangin, okay na. Ang ganda ng view dito, oh. Wala, may ano, may paswan. Ano ba yan? May paano-ano sila, oh. Ano ba gayan? Ay, balo ay, unsa na nga kuan. Tadaan! Oh, namingwit si tatay, oh. Namingwit si tatay. Arita, tanaw tag naabay ko si tatay. Naabay ko si tatay. Asa man si tatay ning agi man? Gamay pa bag si tatay, uy. Kato na lang unta may atong kuhaon no, dagito na to. <laughs> Unsa man na oy? Kanindot pas mga bird. Ay, unsa man to?
你食唔食多個月？誒誒，
Daghan oh, mamingwit diri kay limpyo man kay ilahang tubig oh. Limpyo kay ilang dagat. Park Island. Papuntang Park Island ni oh.
我哋如果係
Kani siya oh, kani pwede kang diri mo sakay papunta doon sa may Noah's Ark. Dito yan siya sa ano, Hong Kong Airport Authority. Papunta ni siya sa Noah's Ark. Kato among giadtuan na tong miagi. Pero nagbus man gud ko atong miagi nga ato mig Noah's Ark. Kana siya pwede ka dinha sa musakay oh. Mag-ferry ka papunta dito sa Noah's Ark.
啦，我一定矮，佢哋矮咩咩咩
Mabangga man ta ani. <laughs> Blinag oy. Asa man ko ani padong ay. Adto ko og liksang karon.
琴日都放。
Bye sa mga mi ha.